Uh, Julio and Ivan?
Yes.
Tama? Oo. Tama.
Yes, ako po si Julio.
Ay, oh, Julio and Ivan. May tanong ako sa'yo, Martin. Uh, I know you're, you're, um, you're one of the most talented actors of your generation. Sabi ko nga, isang urian, dalawang <laughs> urian, at marami pang mga awards. Pero hindi ba sa Lolong, uh, your characters are, are interconnected?
Yes.
Oo. Hindi ba nakakatakot katrabaho si John Arcilla?
Um, nakatrabaho ko na kasi si Tito John sa The Panty Sister. So, um, tatay ko siya doon. So, komportable, komportable na ako kay Tito John.
Panood ko yon.
Pero at the same time, kahit pangalawang beses ko na siya makawork dito sa Lolong, may, may ano pa rin, alam mo yung may kaba. Kasi si Tito John, pag ka-eksena mo, kailangan mo mag-keep up eh. I mean, kailangan mo talaga mag-ano, kundi talagang maiiwan ka talaga.
Hindi ka pwede magpabaya, no?
<laughs> Oo, hindi, hindi, hindi ka pwede yung hindi nag-iisip or um, dap, ah, dapat hahanapin mo yung mafa-fine-tune yun na magbabalanse kayo sa eksena. Like dito si Julio, parang ah, siya yung cold villain eh. So ako, for me to create a contrast, ang ginagawa ko si Ivan dito, siya yung hot, siya yung hot-headed, siya yung nag-explode, siya yung may, may mental breakdown.
Samantala,
Si Tito John kasi siya yung co- very cold, uh, intimidating, nakakatakot. Ah, ako naman yung mas parang palabas. So para pag nag, nag, magka-eksena kami, maganda yung contrast.
John, uh, is it natural for you to mentor uh, young actors who are willing to learn?
Ah, uh, I guess yes, pero um, oo, kailangan.
You have to be asked.
Hindi ako nag invade ng ah, isang tao kung ah, kailangan niya ng tulong. Hindi eh. Kailangan kong maramdaman na open siya doon or gusto niyang makakuha ng ah, idea from me. Pero kung hindi, hindi ako magta-try or hindi ako mag ah, mag mag ah, mag ah, i-invade ng ah, ng space ng isang tao.
Space. The, the, the thing with you kasi, uh, I don't know, Martin, if you would agree, um, both uh, when you do external acting and when you become very quiet, pareho kang nakakatakot. Na, na, in a good way. Yung, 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 yung gano'n. Kasi there are some actors who are effective when they do external acting. Wala niya! Saan ka nanggaling? Ah, ganun. You know, you, you deliver that. But when you have your, yun nga, yung sabi yung cold, mm-hmm. quiet moments, yung parehong intensity, ha, paano mo na-achieve yun?
Mm. Ako ang naisip ko ngayon, ah, Tito Boy, yung <laughs> siguro sa family namin, ganun eh. Alam mo yung ah, may ganun kaming klaseng intensity sa bahay na kahit hindi ka nagsasalita, minsan pag alam mong galit ang, ang parents mo, ang mother mo, <laughs> yung tatay mo, yung kahit di nagsasalita, <laughs> nanginginig ka na, anong sasabihin niya pag uwi ko, or kahit di siya nagsasalita, anong sasabihin niya mamaya.
Oh. Oo.
Alam mo yung ganun. So, siguro din sa kinalakihan ko nga sa family kung paano kami mag-express ng emotion from the sa mga elders, sa mga, at saka sa mas matanda pa sa, sa mga me- parents ko.
Okay.
Kasi ganun din yung kanilang karanasan eh.
Bumabalik ka doon sa pamilya, bumabalik ka doon sa kwento mo.
Oo, oo. Mm.
Martin, let's do fast talk. But you do fast talk as Ivan.
As Ivan?
Yes.
As Ivan, not Martin.
Yes, not Martin.
Okay.
Okay. As Ivan and Martin, as Martin, as Ivan, uh, magkasama si Martin at saka si Ivan, bahala ka na.
Okay.
Okay. Cute, pogi.
Pogi.
Sexy or hot.
Sexy.
Matalino, maginoo.
Matalino.
Torpe, matinik.
Matinik.
Magaling, madiskarte.
Madiskarte.
Part of your body na proud ka.
Mata.
Part of your body na nai-insecure ka.
Height.
Pinoy actor na hinahangaan mo.
Dennis Trillo.
Pinoy actor na kinakatakutan mo.
Mister John Arcilla.
Masarap ka kabanding kapag.
Um, relaxed.
Boring ka kabanding kapag.
Pagod.
Nakakakilig ka kapag.
Crush kita.
Hot ka kapag.
Nakahubad.
Your showbiz crush.
<laughs> Lizelle Lopez.
Wow. Guilty or not guilty, nakatanggap ng indecent proposal.
Guilty.
Guilty or not guilty, nagkagusto sa mas matanda.
Guilty.
Guilty or not guilty, may niligaw ang artista.
Guilty.
Guilty or not guilty, may tinanggihang role.
Guilty. But not guilty.
Lights on or lights off?
Lights on.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
Every morning,
Ten years from now, sino si Martin del Rosario?
I wanna be like Mister John Arcilla.
Oh. <laughs>